Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin sa paandar ng ating pambatong si Michelle Dee sa mga nagaganap ngayon para sa laban niya sa Miss Universe. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited na sa darating na Miss Universe kasi talaga naman ang mga kandidata ay kanya-kanya ng paandar pagdating sa social media. At hindi lang yon, kahit ang ating pambato na si Michelle Marquez Dee ay talaga namang hindi na siya maawat sa pagpapasabog niya. So kahapon ay talagang nagulat tayo sa pasabog ni Michelle Dee kung saan ay kinuha silang model ng Vogue, di ba? Sa Vogue magazine. At eto nga, talagang sumabog <laughs> ang, ang, ang excitement natin kasi sobrang, ano, tawag dito, ang kasama niya dito, hindi lang basta-basta mga beauty queen. Kumbaga, iba't ibang klase ng beauty queen, di ba? So, naalala ko noon si Catriona Gray na kasama niya si yung mga ilang beauty queen na ng Miss Universe, di ba? Yung time na lalaban pa lang siya sa Miss Universe dahil may isang party na inatinantog si Catriona Gray kung saan nandoon sila Demily Peter, Pia Wurtzbach, at saka kung di ako nagkakamali si Iris ba? So, yon. At yung photos na yon, ang sinasabi, si Catriona Gray na ang susunod na reyna dyan. So, noon last year, sa Coronation Night ng Miss Universe, napaligiran din ng Miss Universe ito si Celeste Cortesi. At sinabi nga nila, nako, mukhang sign to kay Celeste Cortesi, pero hindi siya nanalo. So, ibig sabihin nun, wala yun sa uh, napapaligiran ka ba ng mga beauty queen sa mga photoshoot mo. Nasa ano yun eh, kalibre pa rin ng kandidata at the end of the story. Kung paano ka talaga Aarangkada ng todo-todo pagdating sa competition na lalabanan mo. So kahit pa sabihin natin lahat ng beauty queen eh napagitnaan ka, pero kung hindi ka rin naman talaga nag-e-effort at wala ka rin ginagawa para manalo talaga bilang isang reyna, so walang mangyayari yan. So si Michelle Dee kahapon nga sa Vogue magazine nga na may title na Game of the Crown. So bigyan natin na reaction. Natuwa ako, to be honest, yung nakita ko yung photos na yon kasi parang grabe ang caliber ng photos na yon at hindi lang basta-basta caliber. Iba't ibang klase ng reyna ang makikita mo dito. At grabe ha, higit sa lahat, ang pinakamaganda dito, nandito yung mommy niya. So, nandyan si Miss Catriona Gray, nandyan si R'Bonney, ang reigning queen, nandyan din si Megan Young, at higit sa lahat, nandyan din si Miss Melanie Marquez at ang ating reigning Miss Universe Philippines na si Michelle Dee. So, ito ba ay makakatulong kay Michelle Dee para sa competition niya sa Miss Universe? To be honest, syempre, yung nakita to ng ibang kandidato, for sure, nagtaas ang kilay nila. So, isa tong paandar ni Michelle Dee na pwede niyang magamit na parang pampainit, pampaingay, pampa-publicity para sa kanya. So, masasabi ko na walang masama doon sa photos na yon, pero isa yung pasabog. Ikaw ba naman, makasama mo ang mga queen ng Miss World, ng Miss Universe, ng Miss International, napapaligiran ka. At the same time, lumaban tong si Mel, uh, si Michelle Dee ng Miss World Philippines, Miss Universe Philippines. Di ba? Parang ang gandang senyales para sa atin. Ayokong magsabi sa inyo, nako, umasa na kayo na tayo ang mananalo dito. Kasi at the end of the story pa rin, depende pa rin yan kay Michelle Dee kung paano talaga siya aarangkada sa competition. But yung photos na to, masasabi ko na sobrang good vibes, sobrang panalo, parang waiting someone na maging isang reyna at maging member nila, di ba? So kasi si Michelle Dee na lang naman doon ang hindi pa reyna talaga ng international pageant. And then, nandoon din sa photos na yon, isa tong uh, sinisimbolize na you are the next queen. O, di ba? So, ganon kung paano ko tignan yung photos na yon. Plus, nandoon din na masasabi ko yung photos na yon ay maraming reyna ang nakasuporta dito kay Michelle Dee. Di ba? So, yon. So, yun ang pinapakita ng photos na yon na parang si Catriona Gray, si R'Bonney ay one hundred percent na nakasupport kay Michelle Dee. Either ang Miss World Beauty na si Megan Young, ganun din, nakasupport kay Michelle Dee. And then, of course, ang kanyang mother na si Miss Melanie Marquez na naging Miss International. And then, parang sa photos na yan, sinasabi na We are waiting for you to become a next queen of the Philippines. Ah, di ba? So, ang bongga. So, ako para sa akin, sana talaga na ano, mag-align ang lahat ng star dito kay Michelle Dee sa darating na competition na Miss Universe. Alam ko yung iba medyo nagtataas ang kilay na parang, ay nako, pabola, ay nako, paandar, pero wala namang ibubuga. Alam ko ganyan ang iniisip ng iba, pero kasi nandoon kasi tayo sa momento na nakikita naman natin na ginagawa ng ating pambato dito sa Miss Universe ang lahat ng kanyang makakaya mula sa kanyang advocacy, training, pasarela, styling, everything. Lahat ng aspeto talagang tinatrabaho niya. And then, of course, nakakuha na yan ng magagandang tip mula sa mga reynang to, katulad ni Megan Young, katulad ni Catriona Gray, especially Catriona Gray, na isa sa mga kinikilala talaga na iconic queen, di ba, ng ating bansa. And then, of course, isa pa, si Miss Melanie Marquez na talagang masasabi natin kung pagiging iconic lang, ito na talaga yung the best. At saka syempre kay R'Bonney, ang reigning queen ng Miss Universe. So for sure, maraming tip ang nakuha si Michelle Dee, maraming advice. But at the end of the story, syempre, siya pa rin talaga ang gagawa ng kanyang kapalaran dito sa Miss Universe. Pero sa ngayon, nararamdaman ko na she's a very powerful. Andiyan dyan na sa kanya lahat. So hihintay na lang talaga natin na tumungtong siya sa entablado ng Miss Universe. So yon. So yun yung reaction ko doon sa nakita ko na photos nila sa Vogue magazine, kung saan talaga, ay my God, naloka ako ng bonggang-bongga na parang masasabi ko, this is it na talaga guys, this is it na. Kumapit tayo at magtiwala tayo kay Michelle Dee. At hindi lang yan, Diyos ko, kanina another pasabog na naman si Michelle Dee, October one, talagang ay nako, grabe. Dahil si Michelle Dee nakatanggap na ng certification na certified na isa siya sa mga member ng Air Force. O, di ba? Grabe nang pinasok ni Michelle Dee. Talagang tinodo niya na ng bonggang-bongga. So, bukod doon sa kanyang advocacy na napakaganda, na talagang masasabi natin ang lakas ng laban ng advocacy niya, plus nandoon din na nakita natin na hindi lang siya basta-basta talaga gumagawa ng advocacy. She want to serve for our country bilang Air Force. <laughs> O, di ba? So, si Michelle Dee ay certified nga na member na ng ano, Mulawid o Milawid ng Air Force dito nga sa Makati. So, naloka ako kasi grabe. Combination Catriona Gray and Beatrice Luigi Gomez ang drama ni Michelle Dee sa kanyang competition dito sa Miss Universe. So isa lang to talagang pagpapatunay na grabe talaga ang paghahanda ni Michelle Dee sa competition ng Miss Universe na Wala tayong dapat ikabahala or hindi tayo dapat mag-alala kasi kung talagang para sa kanya to ay mangyayari ang lahat, di ba? Kasi ginawa niya na yung part niya. So parang feeling ko payback soon talagang masasabi ko na oh my God, good luck talaga kay Michelle Dee dahil nakita naman natin yung effort ng tao sa lahat ng ginagawa niya. So this coming October, lalo na ngayon, start na ang October, parang ano na lang, thirty days to go ang hihintayin natin o forty days to go, mag-start na ang competition ng Miss Universe. Ayan na nga pinag-uusapan na yung gown niya na gagamitin sa Miss Universe na talaga naman ang sabing gano'n, sobrang pasabog daw guys. At talagang I'm so excited na kasi sinasabi nga ni Michelle dito na iconic, magiging iconic or magiging, magiging ano, pag-uusapan yung kanyang evening gown na susuotin para sa Miss Universe. Hmm, ano kaya yon? Siyempre, ang akin, sana talaga maging paandar for preliminary competition. Ang nakakatuwa lang dito, at least ngayon, alam na <laughs> natin na may tatahi ng gown niya, na sure na may susuotin na at may maipapakita na siya sa Miss Universe. Hindi katulad nung last year, di ba? Na parang hindi tayo sigurado kung ano ba susuotin ni Celeste. Actually, nagulat na lang tayo. May sinuot naman, bongga naman yung sinuot. In fairness naman kay Tolentino, uh, yung gumawa ng gown niya. So, in fairness naman. But para sa akin, syempre, uh, mas maganda na yung napagpaplanuhan maaga pa lang, napiprepared ng maigi. So, sinabi nga ni Michelle Dee sa kanyang interview, yung kanyang gown, syempre, uh, hinayaan niya na to sa kanyang designer na pinagkakatiwalaan niya sa lahat ng laban niya sa competition dito sa Miss Universe. O, di ba? Sa laban niya, ito din kasi yung naging designer niya sa laban niya noong Miss Universe Philippines. At nakita naman natin yung gown na ginamit ni Miss Universe Philippines, di ba? White at saka black talaga namang sabi ko, oh my God, pumalo naman yun ng best national, ko, ano, di ba? Long gown, best long gown sa dalawang magkasunod na taon. So, ibig sabihin, um, alam ng designer niya kung ano ang kailangan na suotin ni Michelle Dee. Alam ng designer niya na kung ano ba at saan komportable si Michelle Dee sa mga ginagawa niya. Nung black na suot niya, sobrang simplihan lang yon, pero nakita mo talaga yung grabe kung paano niya dalhin. Sabing ganun, wag daw mag-black si Michelle Dee sa, ano, sa coronation night ng Miss Universe. Ako naman, para sa akin, okay lang as long komportable siya and as long maganda yung cut ng gown. Bakit naman ng coronation night ng Miss Universe Philippines, nakita naman natin na sobrang ganda, di ba? Ng kanyang gown, napaka-elegante. Ako para sa akin kasi si Michelle Dee, pagdating sa kung paano magdala ng evening gown, talaga sobrang elegante. Sa swimsuit, ayon. So sana mag-yellow or mag-white, pwede din, di ba?
So, yon. So, nasabi ko na yon. But, ayun yung wish ko na sana talaga uh, magsuot siya ng perfect na color para sa kanya. Kasi, napaka-importante din kasi na alam niya kung anong color ang nagpapaganda sa kanya. Pero kasi favorite color niya talaga, it's a black eh, di ba? Black, gray, ganon. So, let's see. Malalaman natin. But, ako, excited ako kung anong styling ng hair niya. Kasi parang dalawang naiisip ko. Yung mag-wet look siya katulad nung nakaraang taon, uh, noong twenty twenty-one ba? Ah, twenty twenty-two sa Miss Universe Philippines. Or mag ano siya, pwede din mag tawag dito, wet look at saka pwede din yung katulad nung last time na pinusod niya. So anong gusto nyo guys? Ako para sa akin, gusto ko sana yung wet look kasi parang ang bonggang tignan. Pero guys, ako ha, personal ko lang to. Kasi yung nag-wet look siya nung last time, <laughs> hindi siya nanalo, first runner-up siya. So ayoko mag-wet look siya kasi baka mag-first runner-up siya. So gusto ko magbanat siya ng buhok para title. Pwede siguro gamitin niya yung dalawang ano style. Ah, kasi 'di ba dalawa naman ang competition, isang preliminary saka isang uh, coronation night. So parang feeling ko mas bagay sa kanya yung naka-wet look kapag preliminary competition para bongga pasabog, di ba? Tapos pag lumabas siya, wag niyang kulutin yung buhok niya, utang na loob. <laughs> Kasi hindi nakakaganda sa kanya kapag nakaganyan tapos kinukulot. <laughs> So ayoko. Kaya hindi siya nananalo ng best in swimsuit kasi hindi niya makuha yung perfect na ayos niya kapag swimsuit round. And knowing Michelle Dee, she wanted na maging different yung looks. So siguro mas maganda, first is wet look sa swimsuit. 'Di ba? Parang mas bongga kung i-wet look niyang ganon. And then pagdating naman sa evening gown, sa kanyang puso din ng bonggang-bongga. 'Di ba? So sa kanyang banatin. Mm-mm. Para at least ma- makita yung diferensya na parang may wow factor pag lumabas siya. Pwede din yon. Huwag niyang kulutin tapos wet look katulad nung ginawa niya noong Miss Universe Philippines nung unang laban niya. Kaya hindi siya nag-best in swimsuit dun kasi talagang tsumaka talaga yung itsura niya sa curly-curly na pa-curly hair. So much better na i-wet look niya sa swimsuit round and then plus banatin niya pagdating sa evening gown para may wow factor. So, yon. And then gusto ko rin yung gown niya, may pagka-backlash yung likod kasi alam mo naman na talagang baling-bali yung balakang niya. So, mas maganda makita at ma-emphasize talaga yung kaseksihan ng likod niya. So, yun ang akin. Huwag na nang i-emphasize yung harapan kasi wala naman siyang boobs. So, yung likuran, ayun yung concern ko na parang mas feeling ko, mas bongga kung e-eksena siya doon. So, yun yung mga nakikita kong idea na sana gawin ni Michelle Dee sa coronation ng Miss Universe. Katulad ng kay Beatrice Luigi Gomez, di ba? Sabi ko, sana sa swimsuit round, banatin niya yung buhok niya. Tapos alam mo yon na parang Mag-ala ano siya, mag-ala Luigi talaga ang ginawa, o di ba? Sobrang ganda. So ngayon ako naman kay Michelle Dee, ah, ayoko ng mga curly-curly, ayoko yung parang naka-straight lang na gano'n na wala masyadong eksena kasi walang something special. Pero kapag binanat niya at winet look niya yon plus talagang full makeup, oh my God, talagang grabe, todo na to. Plus, siguro ang maganda din gawin niya, kasi syempre maraming may short hair dyan, maraming mag-wet look dyan. Wet look sa swimsuit and then banat pagdating sa evening gown. Winner, <laughs> di ba? Ewan ko na lang kung hindi tayo manalo niyan. So, yon, ayun lang yung akin. Suggestion ko lang yon. Pero kayo, kung may nakikita kayo na mas bagay sa kanya, uh, i-comment nyo yan para at least alam natin. Actually, nakikitaan ko na siya ng iba't ibang makeup, iba't ibang, ano tawag dito, uh, styling. Yung naka-green siya, bagay din sa kanya yung green. Parang sobrang ang fresh niyang tignan. And then, good luck yung looks, di ba? Na naka-green siya. So, gusto ko rin yon. Gumamit siya ng mga green color, uh, black color, white color, yellow color, yung mga ganon. Kasi mas parang nagsushine siya. Sana mapili niya rin yung mga mga colors ng damit na gagamitin niya para sa competition ng Miss Universe. So, guys, let's see. So, ayun nga. Kanina nagulat ako kasi kanina ay graduation niya na as a Air Force, uh, di ba, member. So, nakakaloka. So, sabi ko nga, uh, ano bang maitutulong neto sa competition ni Michelle Dee? Meron. Kasi syempre, isa tong pampaandar na maraming ginagawa. Kumbaga, talagang occupied etong si Michelle Dee sa lahat ng mga activities, sa lahat ng mga program na talagang masasabi natin na meron ibubuga talaga sa Miss Universe. Hindi lang basta-basta ganda. Meron talaga siyang ginagawa as a Miss Universe Philippines. So, di ba? So, yon. So, ayun ang kakaiba ni Michelle Dee sa mga ibang kandidata na lumalahok ngayon dito sa Miss Universe. Yung iba kasi puro ganda at paandar. But, yes, ando doon tayo, beauty pageant to. But, wag natin kakalimutan na sana ma-complete or ma-total package ang pambato natin na si Michelle Dee dito sa competition ng Miss Universe. So, yon. So, kayo ba guys? Ano guys ang tingin ninyo sa mga paandar ni Michelle Dee, lalo na dito sa Vogue Magazine na kung saan ay nakasama niya nga yung mga reyna ng ating bansa at hindi lang isang reyna ng Miss Universe, ha? Dalawang Miss Universe, isang Miss World at saka Miss International, di ba? Wala nga lang Miss Earth para kompleto na. And then, ano din ang masasabi mo sa pagpasok ni Michelle Dee as ano, Air Force? So, Guys, ano guys ang masasabi mo? Malaki ba ang maitutulong neto sa publicity ni Michelle Dee? Malaki ba ang maitutulong neto sa laban ni Michelle Dee bilang kandidata ng Miss Universe? At saan aspeto at styling ang gusto ninyo na ma-improve pa kay Michelle Dee? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga syempre pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, guys, maraming maraming salamat po syempre sa inyo lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko at saka sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan. Please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.